Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December twenty-six, Thursday. So kahapon guys, uh, sabi ko magbubukas kami pero half day na kami nakapagbukas guys, mga eleven na bukas kami. So ayun, sunod-sunod naman yung mga bumibili. Ano. Kahit naman nagsarado kami guys, may mga tumatawag pa din naman. So kaya okay lang. <laughs> Ano, at least nakapagpahinga kasi late na rin natulog nung, ano, nung Pasko, nung twenty-four ng, diba? Hinintay natin yung magti twenty-five. So, ayan. So, update lang guys dito sa aming tindahan, ano. So, yung mga malakas talaga guys ang yelo. Pag ganyan, yung Pasko, yan, papuntang ano niya yan, New Year. So, ang ginawa ko guys, every time na, every, every day ako nagdadagdag, nagdadagdag ng yelo kasi nga gusto kong punuin. Kaya lang, hindi ko siya napupuno, nap, <laughs> hindi ko talaga napupuno yung aking freezer. Kasi nga, ah, uh, madaming bumibiling yelo. Mabenta talaga yelo guys. Tapos, ayun, oh, naglagay na ako dito guys, isang balde kanina, yan, ganyan. Isang balde. Naglagay na ako dito. Tapos yan, naka-ready na para at least diba pag ano, yun, may matigas na, lagay na lang ng lagay. So, pakita ko sa inyo ano. Yan. Na natin ang ating freezer. Ito yung, ay. Yan. Kasi konti na eh. Ito lang. Yan, oh guys. So, yung dito doon, meron pang yelo sa gilid. Andoon, kaya hindi kita, no? Yan, konti na lang. Yan, oh. Yan yung mga matitigas. Doon sa, sa dito sa baba. Tapos ito yung mga bago, guys. Kanina umaga ko ginawa yan. Yun, oh, dami, oh. Diba? Tapos, yun nga yung another na bagong gawa ko. So, so yan. Kasi mabenta talaga ang yelo. Kasi since nga, guys, ay Pasko, wow, malakas yung ating Red Horse. Yung Red Horse ko, apat na case lang naman yun. Talagang kulang na kulang, guys, ano. Kasi ang daming bumibili at saka ang daming nag-inom talaga. Tapos yung aking M P Double Light, dalawa na lang natira. Yung Alfonso ko, isa na lang. So, nagpapabili ako ng mga, mga alak. Kaya lang bukas pa. Bukas pa kasi ginabi na nga yung ating, ano, yung ating biyanang lalaki kasi galing sa trabaho. So, bukas na lang doon ng umaga. So, ayan. Tapos, yun, papabili ako bukas, guys. Yung listahan ko, asa na ba? Yan. So, naka-ready na to, guys. Nasa ano na to. Kinumpute ko na basta nine thousand tong pinapadala ko sa kanya. Sa kanila. So, ano lang, uh, limang Red Horse, tapos Marlboro Red, isang rim. Pero meron pa akong, ano dun guys, mga lima ata na kaha. Pero mabilis na lang yun guys hanggang sa ano, sa New Year. Tapos Fortune Green, tatlong kaha lang, Fortune Light, dalawang kaha, one point five na Coke guys, lima, isang Sprite, isang Royal, kasi may isa pang Sprite tsaka Royal, mabenta kasi yung Coke. Tapos Alfonso, na isang litro, lima, tapos M P Double Light, lima din, tsaka nagpabili din, magpapabili din ako ng katol. So bukas to bibilhin. Yan, so meron tayong nine thousand para dyan. Tapos, lagay muna natin, safety muna natin ito. <laughs> Mawala. Yan.
Yan. So, masaya tayo guys. Kahit half day lang yung ano namin, bukas namin nung, nung twenty-five na. Yun, madaming bumibili. So, nagsara kami guys mga ano na, alas nuwebe na, alas diyes. Yan. <laughs> Diba? At least bumawi, no? Tapos, kaya sayang pag ano, yung mga tindahan talaga na nagsasara kasi talagang madaming uh, bumibili. Tapos nga guys, dumating din yung aking, aking bigas. So, yung ating bigas guys ay ano yan, sampung sako. Meron tayong limang buko pandan, dalawang Royal Crown, isang Jasmine, tsaka dalawang Sweet Coco. Yung buko pandan natin guys, one three. Taas na naman ano, yung green, yun yung buko pandan. Tapos Royal Crown, yung dilaw, dalawa, Jasmine Red, ah, Sweet Coco yan. Jasmine Red nandito sa ilalim. Yan, andyan. Dito sa ilalim. Ito, ito yung Jasmine. Ito. Tapos, yan, naikot na. Tapos, Sweet Coco, dalawa guys. Ito, ito, red. Yan. Ito yung, so yan. So, ito yung ating mga bigas. Yan. Sampung sako guys. Tapos, ito na lang yung, hindi ko pa nalagyan. Ilalagay ko din yung dalawa guys. So, matitira na lang tayo ng walong sakong bigas. So, ayan. So, na-deliver to guys noong December twenty-four. Kaya lang di ko pa na, ano, na-share sa inyo kasi busy na. So, ayan. So, total na order natin guys, nasa twelve thousand three hundred. Yung buko pandan pala guys ay one three. Yung Royal Crown naman ay one thousand one hundred fifty. Tapos yung Jasmine Red, one one. Tapos yung Sweet Coco, one two. Yan. So, nasa total twelve thousand three hundred yung ating binayaran. Yan. Tapos dumating din guys, sunod-sunod. Pero mas nauna to, nauna dumating yung aking uh, ice cream bago yung bigas. So yung ice cream naman natin guys, order natin ay nasa four thousand five hundred fifty-seven point five six. So nung December three, umorder ako ng nasa three eight. Yan. So, di ba? Nasa magkano na tayo. So, hintay ko yung subsidy ko niyan guys by January. Kung o-order ako kasi sinasabay, sinasabay kasi nila yan sa delivery. Yan, punong-puno yung ating ice cream guys. Ano? Saktong-sakto kasi pag ganyan na, di ba, madaming pera yung ating mga, ano, lalo na mga bata. So, mabilis maubos yung ice cream natin. Yan guys, punong-puno. Oops. Yan, pakita ko sa inyo yung ating ice cream. Ayan. Yan, di ba? Punong-puno yan. Yan, yung mga malalakihan natin dito. Yan, yan. Ayan, punong-puno. Yan. So, sarado muna natin. Oops. Yan, yung mga update natin sa tindahan natin. So, yung ano ko din guys, kahapon dumating yung aking mga laruan. Kaya lang di pa siya nagalaw. Yan guys, oh. Ito.
Yung ating laruan, yan. Ano yung ko to bukas kasi may turotot dyan eh, mag-New Year, diba? Tapos ito naman yung gamis guys. Yan. Dalawang apak. Ano dyan? Dalawang parcel. Yan. So ano pa ba? Ano pa bang ganap? So ayun. So sa gin naman guys, meron, meron akong binili nung nakaraan, diba? Yan oh. Yung kakabili ko lang ng Red Horse, talagang ang bilis na ubos ng Red Horse. Kulang pa nga guys, ano. Kaya lang wala kasi akong ano, yung, di ako nag, ano ng madaming, tawag dito, yung case. Di ako uh, kumuha ng madaming case. Mga ano lang siguro yan, anim. Kaya lang yung iba kasi may, ano pa tayo, uh, hindi pa nababalik. Pero may deposit naman. Like yung sa mga nag anim na pirasong ano, kasi dalawa yung anim na piraso ang uh, bumili kahapon. So every ano, yung anim, fifty pesos yan guys. Hindi kasama yung case. Bote lang, fifty pesos. So baka bukas ibabalik naman yan. So kanina pinakuha ko na yung isang case kasi para madagdagan yung aking Red Horse. Para lima. Pag nakuha naman yung pag, pag na ibalik yung isa pang case, anim kasi yun, anim, anim, dalawa. So anim na case ang bibilhin ko bukas. So syempre guys, malakas din yung ating gcash kasi nga yung pag gcash, 'di ba, yung mga mga paano, mga pamasko, tapos lalo na yung load, malakas din yung load kasi syempre pag ano, <laughs> naka ano tayo, naka social media, 'di ba? Uh, post, uh, nagbumabati sa mga kamag-anak, bumabati sa Facebook, 'di ba? Kaya talaga mabenta yung aking load tsaka gcash lalo nung Pasko talaga. Yan, kahit nung disperas pa ng Pasko. So, ayan, yun yung mga update natin sa ating tindahan, guys, ano. So, talagang masarap mag, ano guys, magbukas ng tindahan pag Pasko. Kasi madaming bumibili. Tsaka yung mga bata, pabalik-balik. O, tingnan nyo naman yung aking acetone. Kasi nga, ginagawa nilang boga. Uh, yung isang, ano ko, yung isang pack ko, ubos na. Tapos yung isa namang pack ay bawas na rin. So, tatlo kasi. Tatlo kasi yung binili kong ganito, guys. O, tatlo. Ilan laman nito? three, six, nine, twelve. Yung isang ganito, naubos na. Tapos ito naman, may bawas na rin siya, oh. Yan. Ah, diba? <laughs> So, madaming nag, uh, ano, nagboboga. ten pesos ang isa nito. So, nung, ano, nung Pasko, hindi naman, ano, parang hindi naman nakakapagod. Kasi nung, nung nakaraan kasi guys, nag, kami pa nagluluto. Ngayon kasi hindi na kami nagluto. Nag-ano lang kami, nag-order na lang kami. Para, di ba, yung hintay mo na lang yung order mo, tapos, di ba, <laughs> di walang kapagod-pagod. At least nakakapagbukas ka na tindahan. Kasi kumpara dun sa magluluto ka pa, di ba, ano ka na, yung stress na itsura mo, tapos <laughs> hintay mo yung, ay, di ba, pagod ka na, parang, ay, parang gusto mo na matulog, parang ayaw mo nang hintayin yung New Year, di ba, pagdating yung New Year or yung nung Pasko, di ba, parang pagod ka na kung magluluto ka pa, pero hindi na kami nagluto, guys. Order na lang, deliver yon. So, ayan. So, mamaya guys, anuhin ko na dito yung aking bigas. Or bukas na lang lalagyan ko yan. Tapos, bukas guys, bubuksan natin yung mga laruan. Madami yan. Madaming, mga, yung mga mumurahing laruan lang ba? Yung affordable sa mga bata. So, yun. So, yun lamang guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.